Panibagong araw na naman ang lumipas. Bawat gabing dumarating, panibagong dilim ang lumalabas. Bawat pangarap kong hinahabol, parang ang hirap maabot. May patutunguhan ba ang lahat? O isa-isa rin tong maglalaho sa ulap? Hindi ko alam kung ano ang kahihinatnan, pero kailangan ko itong pagdaanan. Mahirap man ang maranasan, hakbang ako patungo sa gusto kong mapuntahan.